Ngayong eleksyon, wala nang lusot ang diskriminasyon. Ito'y dahil sa COMELEC Task Force SAFE o Safeguarding Against Fear and Exclusion. Eh teka, sino ba ito? Sila lang naman yung mga naatasang ipatupad ang COMELEC Resolution Number 11116 o ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines para sa midterm at BARMM elections. Kaya naman ito mga nagdaang linggo, ilang mga kandidato ang bumingo. Sa letrang B, bawal ang bastos. Hindi pa man nagtatagal ang malawakang campaign period ng COMELEC, may mga kandidato na silang nasampulan.
Para sa mga solo parent ng Pasig. Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa, Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot, minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun yung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid.
Sino dito ang mga solo parents? Ba't biglang dumami solo parents? Kanina ba naghiwalay lang kayo? Kasi lahat ng solo parents, bibigyan natin ng libreng asawa. Ang gagawin natin, lahat ng balong lalaki, tsaka lahat ng balong babae, iraraffle na lang natin yan, ha. Pasensyaan na lang kayo kung kanino kayo mapupunta. Kasi pagkabunot ng pangalan nyo, diretso kasal kay Mayor Kevin.
Maging ang jingle ng tumatakbong konsehal sa Maynila, winarningan na rin ng COMELEC. Sa letrang I, inclusivity. Pinadalhan na rin ng show cause order ang mga kandidatong naninira sa kanilang mga kalaban.
Kung ang aking kalaban ay si Kathryn Bernardo. Pero ang aking kalaban ay isang Vilma Santos laang na laos na.
Kung last filing, ako po'y pumilit na humanap ng panlabang mayor at ngayon naman po walang katalo-talo yung kalabang mayor ng aking mayor dahil nasa hospital na po yung kalaban namin. Hindi ko po pinabaril. <laughs> May sakit po na, ano yun? Type, ano na sakit?
Sa kidney.
Bypass, Kidney, stage 5, cancer.
Bypass. Hindi, hindi, hindi po cancer. Stage 5.
Cancer na rin!
Kaya hindi na po makapangampanya, kaya kami po ay nakaluwag.
Sa letrang N, No to Discrimination. Nasampulan din ang kandidatong ito na nagbitiw ng mga pahayag laban sa ibang lahi.
Tanggalin na natin ang Bombay para wala nang amoy sibuyas na naiiwan sa Pasay Jail.
Sa letrang G, Gender Equality at Safe Space. Nasampulan ang dalawang kandidatong nangungumpara sa dalawang kasarian.
Ang mga lalaki, maayo kayo na mo. Kamo bang mga babae, maayo pa ba mo muki? O mas maayo pa mo sa mga lalaki? Oo. Mao na'y mga pangutana nga gikinahanglan tubagon ninyo. Ngano man, moingon dayon mo, kaming mga babae, equal mi sa mga lalaki. Di na na tinuod karon. Di na gyud na tinuod kay kasagaran sa babae mopili na asa man ko, sa ilalom o sa taas ba ko.
Pero sultihan ta mo, si Nena Tamusak, 14 anyos na nga byuda, sigurado ko napilot na lang iya. Sukol. Sukol man gagagway din eh.
Kining nursing, katawan sa Villanueva, para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. And katupag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga maot. Kay kung luya na ang mga lalaki, atubangon sa pangit nga nurse, naunsa naman, musamot atong sakit ana. Ha? Kinahanglang gwapa.
Mukhang may nakakalimutan na kasi ang mga kandidato. Yan ay sa letrang O, obligasyon sa publiko. Kaya talagang bibinggo ang mga kandidatong hindi sumusunod sa mga polisiya ng COMELEC. Ikaw, bilang botante, yung kandidato mo, malapit na rin bang bumingo? Kaya naman ngayong 2025 election, siguruhing totoong ipaglalaban ka ng kandidatong iluluklok mo sa pwesto. Kaya naman, sama-sama nating tutukan ang eleksyon dito lamang sa
BantayBalota2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.